Kayo ba ay advance party ng N H A para sa mga pagdidemolis dito? Wala kayong binabantayan dito. Ang binabantayan ninyo dito kung paano palayasin ang mga nasa komunidad. Ganyan yan. Pwede na po, para tayo naman ay pare-pareho. Ano po? Pwede po ba na kayo ay umalis na po rito? Kaya po, unang araw pa lang ito ng pagpapalaya sa inyo. Huwag na kayong paabot pa kung ang mga mamamayan ay sukdulang magalit sa inyo.
Lumayas na kayo! Lumayas na kayo!
Lumayas na kayo! Lumayas na kayo! Lumayas na kayo! Lumayas na kayo! Lumayas na kayo! Lumayas na kayo!
Makibaka! Huwag matakot! Huwag matakot! Makibaka! Gwardiya sa komunidad!
Palayasin!
Palayasin!
Kung kaya tayo po ay organisadong papalitan.
Andiyan na yung O I C nila. Andiyan na yung site. Bumulot ang baril! Bumulot ang baril! Bumulot ang baril! Bumulot ang baril yan! Bumulot ang baril! Bumulot ang baril yan!
Ngayon, ano ang ginagawa niya ngayon? Oh, oh, hindi
Kami po ay, ay dumalo sa pagpupulong ng committee hearing doon sa Kongreso kung saan ah, narinig po namin kung paano po ah, kino-question ng mga kongresista si Kampitan. Hinahanap sa kanya yung one point nine billion na ito ay budget sa mga mahihirap. Ang sabi po ni Kampitan ay hindi niya alam.
Kung saan ito napapunta ang pondo na ito.
Kailangan natin pagbigyan ang mga mamamayan na gustong maghanap buhay at gustong manirahan dito sa malapit sa kanilang trabaho.
Ipaglaban! Lupang panirikan! Mga kasamang media, iniimbitahan po namin na pumunta dito.
Pakiusap po, mga kapwa, kababayan natin dito sa Sitio San Roque. Iwasan po natin ang kaguluhan.